Ayun nga mga idol, nagbabalik na naman tayo para sa isang vlog. So ito nga yung pangako ko sa inyong vlog na actually yung mga tanong nyo doon sa ating the page ng The Aviary, i-share ko sa inyo, share ko sa mas maraming tao para mas marami tayong matutunan. So kung gusto nyo mga ganitong usapan at ganitong kwentuhan, tara, sama na, let's go! So ayun nga mga idol, nagbabalik na tayo sa The EyeTV sa bago sa channel. Please like, comment, subscribe, hit mo na rin yung notification bell para lagi tayo updated sa mga video. And yun nga guys, pakilala muna ako, pwede mo ito E G, pwede rin box, pwede box sa E G box para close na tayo kwentuhan at usapang ibon lang dito sa The EyeTV. And nga guys, ngayon may kukwento ko sa inyo, i-share sa inyo na conversation ko sa The Eye Aviary. So tanong to about sa kanyang, ah, tawag dito, sa kanyang Lutino Opa times Green Opa Split Ino. So ito ay tanong ng isa sa mga idol natin na si Sir. Actually, tago na natin yung kanyang identity. Tawagin na natin siya sa pangalang Mark, no? So Sir Mark, actually sa mga tropa natin dito sa The EyeTV, no? Sa The Eye Aviary. So ang tanong niya, so nachat, chinat niya lang isang araw, Sir, may gusto, may gusto lang sana ako itanong sa ko. Syempre, si, uh, tanong ko sa kanya, ano po yun, no? So sabi niya, Sir, may parisan kasi ako na Lutino Opa times Green Opa Split Ino. So yun yung declare sa kanya, declare ng nabilihan daw niya sa kanya dati. So yun yung declare sa kanya. Sabi niya, ang tanong niya dito, after four clutch, puro yellow bulls kasi, yellow bulls opa at green lang ina, in, ano, inakay, no? So posible bang wala talagang kargang ino yung nabili kong green opa na heno? So apat na clutch, no? So usually, nakapagtaka nga rin talaga yon. So apat na clutch na. So ang hinahanap niya dito malamang yung pula ang mata, no? Yun yung malamang hinahanap niya dito nung nabasa ko yung tanong. So pero ang <laughs> sabi ko muna sa kanya, sinabi niyo po ba sa binilihan niyo? So usually, ako kasi lagi ganun pag may nagtatanong sa akin, lalo at ang issue nila is do sa binili, kunyari parang ang issue ba eh, parang nagdududa sila do sa karga ng ibon na nabili nila do sa ibang breeder, no? Siyempre, especially hindi naman ako ang breeder niyan. So unang tanong ko talaga kung sinabi niya doon, kasi usually kung may problema, doon niya dapat unang-unang ina, ina-address yan, no? So syempre hindi ako para <laughs> manghimasok agad, no? So sabi niya, yes sir, nasabi naman niya. Eh sabi ko, ano sabi sa iyo, no? Nung nabili mo? Nasabi, sure split daw sa ino. So yun nga, nasa chat namin yung sinabi niya na parents at base sa parents, eh split ino talaga yung magiging ops, offspring. Ibig sabihin, yung, yung breeder na nabilihan niya, nandun pa yung breeder, at ang anak niya is sure na split, malamang may magulang na red eye doon or na ino talaga, no? So Ito ang tanong ko sir, sabi niya, posible ba na maglabas ng Yellow Bulls Opa kung uh, Lutino Opa times Green Op, uh, Opa hen, no? So posible ba maglabas, no? So yun yung unang tanong niya. So sabi ko sa kanya, recessive ang bulls at Ino. Sabi ko, alam mo, actually, ang sagot ko sa kanya, alam mo ba ang yellow bulls at white bulls is deck Ino din sila, or yung tinatawag natin dark eye clear Ino. So yun yung sabi ko sa kanya. Sabi niya, yes po. Ang gusto ko lang sir malaman if possible ba ito sir. So yun yung sinatana- tinatanong niya kung possible ba na dalawang split Ino yung nila- pinagpares niya. Isang uh, tawag dito, green ano green opa split Ino, tsaka isang Lutino opa yung pinagpares niya, no. So sabi niya, eto po sir ang tanong. So sir, posible ba maglabas ng yellow bulls opa kung Lutino opa at green opa yung pinagpares niya? So, ibig sabihin, isa red eye na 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 Lutino opa yung pinagpares niya, tsaka green opa, green split opa yung pinagpares niya. So usually uh, ang ang hinahanap niya feeling ko dito kasi is talaga yung red eye na Ino. Actually, kaya nga ako sinasagot sa kanya na dark eye clear Ino. Kasi to be honest, ang parisan niya is Lutino and uh, green uh, green opa split Ino. So ibig sabihin, posible talaga na maglabas, no? Posible talaga na maglabas ng yellow bulls or white bulls yung kanyang parisan. Kasi bakit? They're Ino. Kung babalikan mo yung vlog ko ng Project Luti, uh, Project Lutino or Project Ino, actually, parte talaga ng Lutino, parte talaga ng Crimino, parte talaga ng uh, tawag dito, ng, ye, ng albino, yung mga dark eye clear Ino natin na usually yung yellow bulls, yellow, white bulls, and uh, tawag dito, yung Disino nga tinatawag natin yung par blue na white bulls, no. So ibig sabihin, posible talaga. Kasi nga, mga Ino din sila. Ano ba definition ng Ino? Diba ito, ang definition nito, ibig sabihin, nawawala yung pigment, no? So, usually nawawala yung pigment sa buong katawan. And sa sobrang pagwawala ng pigment, namumula yung mata. Kaso nga lang, merong mga Ino na nawala yung pigment sa buong katawan, pero hindi sa mata. Kaya kulay itim pa rin yung mata nila, no? So, yung tinatawag natin dark eye clear Ino. So guys, kaya ko siya tinatanong kung alam mo ba. Kasi ibig sabihin, bakit ko tinatanong sa kanya kung alam mo ba na Desino, na, na deck Ino din ang yellow bulls at white bulls? Ibig sabihin, pamilya din sila. So, posible talaga na ilabas. So, that time, ina-assess ko kung, alam, kung ano yung alam niya about sa project niya na Ino at bakit siya nagtataka na lumalabas yung Ino. So, ibig sabihin guys, hindi ko sinagot ng diretso na sinabi ko, oh, posible. Hindi ko sinagot ng gano'n, no? Kasi bakit? Sabi ko nga sa inyo, pag ako ang nagtatanong, na, uh, or ako ang sumasagot ng tanong nyo, gusto ko una malaman kung ano yung alam nyo na sa mundo ng pag-iibon. Pangalawa, Kailangan ko may turo eh. Alam mo yung ganon, ah, maparealize ba? Parang that time na magkausap kami, baka sabi ko baka may hindi pa siya na-realize. Kaya tanong niya yung isang bagay na yon. Pero, tingin ko din kasi sa tanong niya, ang hinahanap niya yung, yung pula ang mata ng ino. Di ba? Yung Lutino, albino, tsaka Crimino. So, yun talaga yung hanap niya. Tingin ko na, bakit ganon? Sa, il- sa loob ng ilang clutch, apat na clutch, ba't walang lumalabas sa pula mata? Puro itim ang mata, di ba? Pare yellow bulls. Usually guys, kaya natanong ko din siya dito, kung napanood niyo na yung vlog ko yata, yung meaning dark eye Clino is, napanood mo ba? Usually, tinanong ko din siya dito, meaning mga dark eye Clino, ino sila. Napanood mo na ba yung vlog ko about recessive? Usually, bakit ko nasabi sa kanya yon? So, yung recessive genes kasi, to be honest, hindi siya maglala-, ibig sabihin, yung green split ino is split ino talaga siya. Kasi 'di ba, hindi maglalabas ng ino or hindi maglalabas ng bulls yellow, white bulls, yung parisan niya, na usually bulls yellow nga lang nila sinasabi niya dito, hindi maglalabas siya ng ganun kung walang dugong ino din yung green split ino. Sabi natin Lutino, pinalis mo sa normal na green, malamang lalabas yan pastel yellow, mga ganun lang eh, 'di ba? So pastel yellow, green, 'di ba? So minsan bihira yan na maglal o hindi, hindi din talaga no maglalabas ng bulls white, whites, bull, ganun. Hindi, hindi masyado. Usually more on green, green opa yata, green, mga ganun lang ilalabas niya na halos. Kung walang kargang ino yung green niya, split ino. So that time tinuturo, <laughs> parang pinapalabas ko sa kanya na uh, kung nagtataka ka or nagugulat ka na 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 baka walang karga yung split, yung green split op, yung green opa split ino niya, possible meron talaga kasi nga naglalabas ang yellow bulls, di ba? So meron. Kaso ang tanong, baka bakit di pula ang mata? So vlog ko na recessive kasi guys, meron percentage doon eh, di ba? Meron percentage doon na pwedeng fifty fifty, pwedeng twenty-five, ah, seventy-five fifty yung percentage. Pag binalikan nyo. So hindi ko na i-discuss ng sobra-sobra siya ngayon. Balikan nyo lang doon sa unrecessive na vlog ko. Merong ganun. Pero kasi katulad na sinabi ko sa inyo doon, hindi tayo Diyos na makokontrol natin kung ano yung lalabas. Pwede ngayon sa apat na clutch, sobrang swerte lang talaga niya na puro bulls yellow yung binibigay. Breed lang ng breed. Tsagay mo lang. Pwede lang talaga na, napunta lang doon sa taas or doon sa mga unang clutch yung yellow bulls. At baka mamaya, yung percentage or yung sabihin natin fifty fifty, yung percentage, yung fifty percent nandito sa bandang dulo. Diba? Baka nandoon. Diba? So, hindi ko lang mapaliwanag sa kanya ng buo lahat yun. Kasi ang hirap mag-chat eh. Ang haba kaya nun. Kaya usually, eto nga inisip ko ngayon na mag-vlog-vlog ngayon na doon sa mga tanong nyo. Para mas Alam mo yun, mas mapag-usapan siya at mas malinaw natin makita. So yun nga guys. So baka nga yung fifty percent ng yellow bulls nandun sa taas, nasa harapan, sa four clutch, baka pumawid pa nga ng fifth, six clutch yan. At syempre, ang hinihintay natin, kung yung hinihintay niya dito is yung pula mata, baka nandun sa seven, eight, pero pagdating doon, sunod-sunod din naman na yan. Actually, nararanasan ko sa pale yan. Actually, dati meron akong mga pale na, ano ba to? Ang tagal-tagal maglabas. Di ba? Tapos pagdating ng mga pang fifth, six clutch, putik, apat, lim, apat, tatlo sa isang clutch, ganon, di ba? Yung mga lang patay, <laughs> di ba? Pero kita mo, pag pumisa talaga sa dulo, grabe. Tapos minsan, tutumal na naman. So, hindi, eh, usually yun yung isa sa mga ano, sa, sa, sa mga, kaya ko nilaro yung tanong is para ma- ma-realize nyo, or ma-realize usually pag binalag natin, ma-realize nyo na guys na <laughs> hindi tayo Diyos. Actually, pero yung assurance na binibigay ko sa kanya na sure ball yung green opa niya is split ino talaga kasi hindi maglalabas yun ng yellow bulls kung walang dugong ino, di ba? So yun yun. So usually nabigay na natin sa mga assurance. So sagot niya doon is yes, napanood niya. So, so yun nga, sir. Usually nga nakakatawa ito usapan natin. So medyo parang feeling ko ha, naiinip siya doon sa sagot. Usually nanggigigil siya na gusto niya makuha agad yung sagot sa akin. Kaya sabi niya, sir, hindi ko kinu-question kung ino ang yellow bulls at white bulls. I know pa rin na matik na ino sila. So ibig sabihin, so yun nga, nakikita niya yun, pero feeling ko nanggigigil na siya doon sa sagot na ano. Siyempre, katulad yan ang sabi ko sa inyo lahat yung nakaraang vlog, doon sa mga ano, gusto ko talaga na mapiga kung ano yung alam nyo, kung ano yung gusto nyo malaman, and para mas mapag-ula, magpag-usapan natin siya na mas malalim at mapag-aralan. Kasi nga guys, once na, alam mo yun, hinuhukay pa natin isang bagay, mari, parang ano lang siya, parang marirealize mo kung bakit natin siya pinag-uusapan. Mari, pag, alam mo yung pag binaon mo kasi, pag yung parang hinukay mo kasi, parang, parang tatatak siya, parang ganun eh. Ganun yung gusto kong mangyari. So yun nga. So, ibig sabihin dapat pareho may dugong ibon, ang ino, ang ibon para maglabas ng ino. So yung sagot ko sa kanya, usually yun nga yung pinaliwanag ko kanina. So kung maglalabas ng ino yan, sure split ino yan. So yung isa. So yun nga. So, so yun nga, ang ganda ng sabi niya dito. So ang conclusion sir, Lutino, normal green never naglalabas ng yellow balls. Ako usually, sa experience ko, hindi eh. Hindi naglalabas eh. Kaya tulad na sabi ko sa kanya, pwede yan, pastel yellow, di ba? Merong dilaw na dilaw, pero makita mo may, may rampa. Yung kala mo bulls yellow, pero makita mo may rampa. Dapat yan puti ang rampa niyan eh, pero hindi, nagkakakulay yung rampa. So ganun. So ganun yung mga possible na ilabas dyan. Tsaka green lang. So yun lang yung nakikita ko. Yun lang yung naalala ko ha. Kasi usually lahat na naglabas sa akin ng bulls yellow, naglabas din ng Lutino eh. Ganun no. So, So sabi ko kung naglabas ng Ino yan or naglabas ng Yellow Bulls, naglabas ng White Bulls, sure ball yun na Ino talaga yun. No? So sagot niya, okay po sir, ito po ang gusto ko, usually yun yung gusto niya malaman. Kaya ngayon, nakuha niya na yung sagot. So, so noted po sir, salamat. Sabi niya kasi, so, eh, parang happy ako na. So okay sir, ito yung gusto kong malaman. So sabi niya ganon. Sabi ko, noted sir, sabi niya sa akin, salamat. So sabi ni sir, usually tago na natin sa pangalan Mark, no? So yun yung ano niya. So yun yung nakuha niya na sagot, no? Tapos kasi meron siya sinabi dito, may tropa kasi ako na ini-insist na niya na posible daw na maglabas ng Yellow Bulls kahit walang kargang Ino yung hen, kasi daw Lutino opa kak yung, yung cock. So pag ganun kasi, parang ang dating kasi no, magiging incomplete dominant ba? Parang ganun eh, parang ganun. So di na ako masyado <laughs> nag-research. Sa, di kasi ako nagpapaniwala knowing recessive ang Ino. So actually alam niya din na recessive. Maraming salamat, sabi. So sabi niya maraming salamat. To be honest, alam ko, hindi ko alam kung duty ako nito nung kausap ko siya or ano, or, or basta wala ako sa bahay nito, mahina data ko eh. Alam ko may sinagot pa ako dito sa sinabi niya na may, may tropa ka, may tropa kasi ako nag-i-insist na posible daw. Usually ang sabi ko sa kanya, baka mali ako. Di ba? Di ba? Sabi ko, try to research, no? Kung baka incomplete kasi sabi ko, feeling ko kung gano'n ang chiste, incomplete dominance, parang gano'n eh lalabas. Pero kasi hindi kasi incomplete dominance ang Lutino. Kayo, tingin niyo ba, incomplete dominance ba ang Lutino? Hindi eh. Para maglabas siya ng Yellow Bulls. Di ba? So, sabi ko, may sinagot ako dito na hindi, hindi yata nag-send. Sabi ko baka mali ako. Try to research. So, yun nga guys, to be honest, ngayon, etong vlog na to, hindi ako totally nagbasa-basa. Basta shinare ko na lang sa inyo ngayon. Kasi parang ang gusto kong gawin ngayon, sige. Di ba? Parang, sige, i-vlog natin, pag-usapan natin. Kung mali ako, i-comment down below nyo lang. Sabihin niyo experience nyo, sabihin natin, no? And I will tell the story. Ako yung magsasabi ng storya. Ako yung magbablog dito, pag-uusapan natin kung mali ako. And ang, ang beauty, no, ang ganda nun, kasi nga, sabay-sabay tayong gagaling. Di ba? Sabay-sabay tayong tatalino sa mundo ng pag-iibon. Yun yung gusto ko. Yun yung malupit, di ba? So, yun yung pagdadaanan natin sa mga vlog na to, sa mga series na gagawin natin ito, na mga usapan ito. Simple lang, mabilis na usapan lang, pero alam ko marami tayong matututunan. So, comment down below kung tingin nyo mali ako para mapag-usapan pa natin, mapagkwentuhan pa natin, and lahat tayo excited nang gumaling. Let's go! Basta Usapang I T V, ayos yan. Thank you. Let's go!